Wala po, zero.
Hmm, mm.
Uh, ilang beses na mo yan pinadala na sa Senado. Wala ho sa R B eighty-seven, R B eighty-six, wala pong nakalagay na isang sentence or what na, na mayroong term extension or mayroong, yeah, wala po, zero po. Uh, purely economical, and hindi ho namin alam kung saan nanggagaling ang sa kanilang worry na, na sila'y maalis unang-una. Marami hong kapartido sa Kongreso.
Hmm.
Sila, ang N P C, marami rin kamag-anak, maraming kapatid, maraming anak.
Hmm.
And so, it's impossible for us ho na, na alisin po ang ating mga senador, ang ano.
Mhm.
So, uh, medyo, uh, at iba ho nakikita namin, hindi ho yon ang reason bakit ayaw nila ng ano.
Mm. Hmm, hmm, ano ba kung Hmm.
Ano po?
Ano ba Kong ang reason? Oh, sige.
Ah, uh,
<chuckles>
<chuckles> Oo.
marami narinig kami last week, nag, mayroon na nag-away po sa Senado na uh, inaway, in fairness sa leadership, inaway mismo isang senador na na ikaw kaya ka uh, binablock to dahil marami kang magiging kompetensya sa negosyo.
Oo. Hmm. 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 Mm,
Sabi,
Hmm.
'yun, may mga ganyan.
nagkasagutan daw po. Okay.
Mm, hmm.
So, yung iba naman, ho, marami siyempre mga patron. So, yun lang.
Hmm.
So, it's about uh, economics din.
Hmm. Oo,
So, yun lang.
Are you sorry Kong, ah, ipu ipu-push ko lang
tatamaan yung negosyo, ibig sabihin, ah, oo.
Opo, opo.
ng konti yun, ah. Are you are you are you saying that, uh, some senators are, uh, hesitant hesitant sa pagsuporta ng economic cha-cha because they might be protecting their own interests, business interests?
'Yan, sige. <laughs> Oo. <chuckles> May vested interest, oo. Mm.
Is that what you're saying?
Uh, yan po ang narinig namin na na yan din po ang nararamdaman namin na
<chuckles> Mm.
Oo.
na there, kasi sa question na aalis, uh, kung merong nakalagay na provision, wala pong nakalagay.
Hmm.
So bakit po yun ang rini-reason na term extension or political?
Hmm. Mm.
So ginagamit lang po yung reason against our countrymen, against ating mga kababayan, or against sa Kongreso para siraan po yung bill.
Mm.
Uh, kanya-kanya pong spin yan na ano, pero sa amin po is malinis ang aming hangarin.
Mhm. Mm.
Sana do it for our country. Total, kaya ho tayo naging politiko is para ho sa ating bansa, para ho
Hmm. Mm.
Mhm.
sa ating flag, para sa ating minamahal. Every day, nagpa-flag, may flag raising tayo. And kung talagang dinidibdib natin ang Constitution na ating sinumpaan sa ating bayan and sa ating ano, sana gawin ho natin.
Mm.
And total, wala ho nakalagay doon. Uh, ano, so, bakit po tayo mag-ano? So, sana we have to rise up above our own personal interests.